Hello guys, good morning. Magluluto tayo ng ampalaya. Tapos, bacon. Wow! Andito kasi yung mga pamangkin ko. Namiss nila sa bahay eh. Kasi nung maliliit sila, lagi sila nandito. Ito yung bacon natin guys. Binili ko sa H and R. Ayan. Mura lang siya guys. five hundred forty-nine. Ang sarap ng bacon. Ayan. Tikman natin siya guys. Wow. Mmm. Ang sarap. Paano ba pagluluto ng bacon? Kung gusto mo ano, kung gusto mo malutong, kung gusto mo hindi masyado malutong. Nasa pagpiprito mo yun guys. Sarap. Tapos magluluto pa rin ako mamaya ng toge. At saka ng, ang tawag doon, manok Tagalog. Gagataan natin. Okay na ating ampalaya. Tapos guys, ito yung manok Tagalog. Yung manok Tagalog, yung native na Tagalog. Ayan. Gagataan natin sa adobo sa gata. Tapos magigisa pa rin tayo ng toge. Marami tayong gulay. Marami tayong food ngayon. Ay! Kala ko pinatay ko na, hindi pa pala. Okay na, luto ng ating ampalaya. Gutom na si Abby. Lumabas siya sa kwarto nila. Sabi, tita, nagugutom na ako. Sabi ko, sige, wait. Malapit, malapit na maluto. Ano lang dito guys, eight fifteen. Gutom na si Abby. Sanay kasi sila sa ano, maagang gumising. Kasi nag-i-school sila. Ano lang sila, um, ten years pa lang, ten years old pa lang sila. Anong ano ba yun? Parang grade five yata yun o grade six yun. Kailangan natin bilisan. Mabilis magutom si Abby. Malakas kumain yun eh. <clears throat> Siyempre guys, ang mga bata, mahilig sa mga pagkain ano. Minsan lang sila pumunta dito, kaya masarap ang food nila. Pambata, ayan.
Kaya lang wala na kaming egg. Naubos yung egg namin, guys. Kaya ito na lang tayo. Ano ngayon? Morning. Kaya pang breakfast ang ating food. Ay, ang sarap ng ating food. Paminsan-minsan lang naman to guys, yung ganito. Para sa mga kids. Tapos siyempre, S N R tayo. Para laging bago. S N R. The best ang kanilang mga food. Laging bago. Nung bata pa yung mga anak ko eh. Ito yung mga gusto nilang food. Tapos si Franklin, malakas kumain yun. Tsaka si R B. Ay, si Franklin, tsaka si Fritzy, malakas kumain yun. Si R B, nako, mamimili pa yun kung ano yung gustong ulam. Nung bata pa yun, sinusubuan ko yun. Kasi ano, mahirap pa kainin. Pero nitong malaki na siya, malakas na siya kumain. Lahat sila malakas kumain. Mahilig sa food. Like me. <laughs> Ang bilis niya maluto guys. So, luto na siya. Siyempre, init-init lang naman natin. Init-init lang. Ganyan lang guys. Prito-prito lang tayo ngayon. Pero nag-isa na tayo ng ampalaya. Kailangan nila kumain ng gulay. At saka meron na rin doon sinabawan. Nagluto kami kagabi ni ng mga bata ng ano, sutanghon. Kasi may sabaw. Parang ang sarap ng sutanghon kagabi. Sabay-sabay kami kumain guys. Sutanghon yung pagkain namin. Off na natin siya. Luto na. Masarap kumain, pero wag sobra. Lahat naman ng pagkain pwede natin kainin. Konti-konti lang. Para hindi tayo ma-, ma-full yung ating, ating tiyan, ating stomach. Sobrang sarap talaga kumain. Ako mahilig talaga ako guys sa taba. Mm-mm. Kaya ayan, nagkaroon ako ng fatty liver nung nakaraan. Pero hindi naman malala, konti lang. Kaya puro mag-green ang kit. Aray ko, shit, natalas ko ano ko guys. Kaya ano, puro gulay yung kinain ko, mga vegetable salad.
Naiinis lang ako dito kasi tumatalsik. Eh, si Abby sa kape. Magkakape siya, guys. Ay, mapupuno na pala. Ito guys, si Abby. <laughs> Mag-breakfast na siya. Siya yung maaga mag gumising. Gutom na si Abby. Hi ka sa kanila, guys. <laughs> Pasko na sa amin. Okay. Ah! Ito po si Cassie. <laughs> Bagong gising. Yun yung isa, tulog pa. Ay girl, tulog ka pa girl. Halo-halo yung kanilang kwarto. Ayan, may bike pa dyan. <laughs> Breakfast na. Kasi breakfast. Mami, breakfast ka na, Mami. Hello guys, namumblema sila. Wala daw ketchup. <laughs> Dito sa baba. Ay, naubos na ni Kuya Dol. Ito ano ba to? Oo. Ano ba tawag dyan?
O, yan pala eh.
Chili sauce yan eh.
Pwede na yan. Maanghang yan.
Pwede na yan, masarap naman yan eh. Pang Shanghai naman yan.
Ito, namumblema to mga, namumblema yung mga te. Mga te. <laughs> Alam niyo guys, masaya ako dito sa mga te na to.
Wala yan naman talaga.
Ito si Cassie, ito si
Ito na lang.
Wala nga.
Bea. Ito si Abby. Kumain na si Abby. Ang dami mo kinain, Abby. Sarap ang kabi.
Opo.
Sabihan mo sila uli. Ito na problema yung dalawa. Wala kasing ketchup. Oh.
Wala na ito na eh.
Mahilig pala sila sa ketchup. Yan na lang, buksan mo na lang yan. Wala ba sa rep?
Hindi wala.
Buksan niyo ba itong rep?
Hindi po. We don't have a At,
Ayan oh.
Ay nako kasi.
Banana ketchup.
ba't ako?
Ito mga to. Oh, K F C, banana ketchup. Yan yung mga favorite ni Kuya Dol. Ay, naku, itong mga to, guys. Tingnan niyo.
Kapareho lang yung F C.
Mm, itabi niyo yung kanina.
Mang,
Gusto ko to try.
Maanghang yung matcha. Matcha ba? Ang tawag dyan.
Ba! Ah, chili sauce.
Oh, sige na, kumain na kayo.
Matcha.
Ang tawag dyan, ang tawag dyan. Ay, matcha, ano pala yun? Yung sa Japan.
Mamaya yung tayo nito.
mamaya may soju.
Tita, babad nito kami mamaya.
Maglabas ka na na sa'yo, Abby, kasi bawal sa'yo malamig. Pumili ka na ng juice. Pala, lab...
Ako?
Oo.
Bawal sa akin malamig. Si Cassie.
Ay, hindi ba si Cassie? Pu-
Ay, ano may flavor sa'yo?
Ha?
Te, ilabas mo na yung juice mo kasi parang hindi malamig sa'yo, te.
Ano yun, kimchi? Panata kasi.
Hindi pa ako nagluluto ng kimchi.
Masarap, masarap to yung banana.
Ay, hindi pa ako. Oo nga, wag muna. Tamad pa ako.
Gusto ko kimchi.
Ilabas mo na yung sa'yo. Ilagay mo dyan.
Natikman ko na to. Ito naman.
Bilisan, bilisan nyo.
Masarap ba to?
Ang babagal nito mga to.
Oo, natikman, natikman ko na yan eh.
Banana yan.
Meron nga yan sila
Bilisan mo.
Oh, kumain na kayo, kumain na kayo.
iyan eh.
Madami kami ganito eh.
Binigyan ako ng...
Maanghang ba to?
Mm-mm. Maanghang yan. Kala ko ba ketchup hinahanap nyo?
Mamaya na inumin. Inubo ka nga eh. Mamaya mo na inumin to.
Kasi ubusin mo yan. Mamaya mo na inumin yan. Kala ko ba, dapat sa'yo kasi nagkakape ka.
Matcha sa akin.
Ito si Te.
Hindi ako mahilig sa ano.
Te. Daming kuto na tiniti eh. <laughs>
No! Huwag mo naman pina...
Lumipad siya eh, kagabi. <laughs> Ito, ano oras kayo natulog? Ano oras kayo natulog?
Eleven. Eleven.
eleven? Ay, ako eleven din. Ito, hindi mapakalito eh.
Eleven na magising ako, gising ka.
Nanood pa ako T V. Ay, kakain na sila, guys.
Tita, tumingin ka dun sa amin.
Hmm. Hindi ko na kayo tiningnan.
Sabi ni Kasi.
Ah, kanina. Mm-mm. O, kumain na kayo dyan.
Bakit nilalagay sa ref yung ketchup?
Parang hindi ma, ano, masira. O, kumain na kayo, taki nagluluto pa, mga guys. Na to.
Ano din mo?
Ang tawag dyan kasi?
Ano? B T S, B T twenty-one.
B T S? Kasi ba yun yung gusto ni Ian?
Hmm. Ano pangalan niya? Jimin, no?
Ay, gusto ni Ian yan. Pakita mo kay Ian. Ian, oh.
Ayan, ah.
Sabi mo kay Ian.
Di ba meron ka nito, Ian? Pati to. Pinatikman ako nito ni Ian eh. Tita, wag mo itatapon yung box. Ibibigay ko to kay Ian. Ginagamit niya itong box.
Saan niya ginagamit?
Hindi ko po alam sa kanya.
Talaga, gusto niya yan?
Opo.
Um, naku.
Ito yun, Ian, ah.
Mamaya, isama ko si Ian mamaya para may magulo sa inyo.
Ito yung taro.
<laughs> Mabait si Ian?
Banana. Hindi, ayoko.
Abi! Bakit? Mabait naman yun. Ayan, sama ka sa akin mamaya. Inom kang B T S.
Hmm.
Banana.
Tapos taro.
Hmm.
Dito ubo.
B T S yan? Banana taro?
Sayang pa pala kami.
Mamaya sama ko si Ian, ha? Para may alagaan ka. Ha? Huwag niyo sasaktan si Ian, ha? Mamaya.
Hmm.
Ian, mag-alis ka. Sama kita.
Abi!
Yung mga batang ko eh.
Naunahan pa ako si Cassie.
Ha?
Naunahan ko pa si Cassie.
Kasi, bilisan mo kain.